Um, very memorable sa akin is number one talaga is yung magandang samahan na nabuo po ng pamilyang Lolong. Yun ang number one na very, very memorable. Yung, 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 yun nga, yung sinasabi natin, nag-lock in kasi kami. So, ang bilis ng, ang bilis naging close ng bawat isa. Um, yung kain namin na together, yung day off namin, hindi pa pwede hindi kami magkikita sa rooftop. Yung pag-e-exercise, kasi wala na kaming gagawin eh, pag lock-in, di ba? So, ang namumuno niyan ay si Rochelle, ayan. Tapos, syempre, ang mga boys kailangan, di ba? Dahil palagi silang mga nakasando at ano, may mga dala silang mga ano, dumbbells, ganyan, na malalaki ha, na minsan sa ilalim ng ano namin, ng hotel namin, maririnig mo, bug, bug, bug. Ay, may nagbo-bowling ba sa taas? Nag-e-exercise pala ang mga boys, di ba? Sayang wala ka nun. Kung nandun ka, may excite ka.
Ewan ko ba dito kila
Oo.